Bilang ng nasawi dahil sa dengue sa Pangasinan nasa labing dalawa na. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco.
one oh four point seven I F M. Report!
Pumalo na sa labing dalawa ang nasawi dahil sa dengue sa Pangasinan mula Enero hanggang nitong nuwebe ng Hunyo ngayong taon. Sa datos ng Pangasinan Provincial Health Office, umabot na sa one thousand three hundred seventy-one ang kaso ng dengue na mas mataas ng one hundred twenty-nine percent mula sa five hundred ninety-eight sa parehong panahon ng nakaraang taon. Ayon kay Pangasinan P H O Aedes Borne Viral Disease Program Manager Eugenio Carlos Paragas, karamihan sa nasawi ay mga bata. Di umano ilan sa mga dahilan na tinitignan ay mga pag-uulan na nakatutulong sa pagbi-breed ng mga lamok. Binabantayan naman ng otoridad ang mga bayan ng Rosales, Santa Barbara, Calasiao, Lingayen, Mangaldan, Asingan, San Fabian at Alaminos City. Dahil dito, muling inactivate ng otoridad ang mga dengue fast lane sa mga pampublikong ospital upang agarang matugunan ang nasabing sakit. Kasama mo mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.